Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako po si Sarina S. Paloma at yung ilalahad yung natutunan para sa daily devotion na pinamagatang Kumakain din ba ang Diyos sa langit? So yung concept natin ngayon is anthropomorphic language. Yung scripture natin ngayon is Numbers chapter 11 verse 23 na sinasabi, "The Lord answered Moises, is the Lord's arm too short? Now you will see whether or not what I say will come true for you." Tagalog, sinabi ng Panginoon kay Moises, umikli na ba ang kamay ng Panginoon? Ngayon makikita mo kung ang aking salita ay matutupad sa iyo o hindi. So yung katuruan natin ngayon is number 1, God desires communication and relationship. So dito sinasabi na pinakita ng Diyos na nais niya ng malapit na ugnayan natin. Hindi lang siya nagbigay ng mga utos, kundi naghangad siya na personal na pakikipag-ugnayan at pagmamahal sa kanyang mga nilalang. So God desires communication and relationship. Hindi lang utos yung binigay niya, no? Kundi pakikipag-ugnayan at pagmamahal. Next, God speaks using anthropomorphic language. So, si God bilang Holy Spirit ay hindi limitado ng katawan o pisikal na anyo. Ngunit ginagamit niya yung mga paglalarawan o mga katangian ng tao tulad ng kamay, mata, tenga, upang ipaliwanag ang kanyang kilos at layunin. So, God speaks using anthropomorphic language. Number 3 is, God's words became flesh in Christ Jesus. So, sinasabi ito na ang salita ng Diyos na matagal nang ipinahayag ng mga propeta at kasulatan ay naging tao sa katauhan ni Jesus. Ang Diyos ay nagpakita sa atin ng isang paraan na maaari natin makita, marinig, at syempre maranasan. So, God's words became flesh in Christ Jesus. So, bilang application po is number 1, communicate with God at least 30 minutes a day. So, sinasabi dito na ang pakikipag-usap kay God araw-araw ay nagpapailalim sa ating relasyon at sa Kanya. Maaaring ito ay pamamagitan ng panalangin, pagbabasa ng Bible, no? O tahimik na pagmumuni-muni.
Halimbawa na lang is, para magkaroon tayo ng communication kay God at least 30 minutes a day, magtakda tayo ng oras sa umaga bago mag-umpisa ng gawain, magdasal, magbasa ng Bible, upang magsimula yung araw natin na malapit tayo sa Panginoon, diba? Kasi kapag nagsimula tayo ng panalangin ng unang araw or pagkagising natin sa Panginoon, tuloy-tuloy na yan. Super blessed ka na niyan. So, communicate with God at least 30 minutes a day. Next, prioritize relationship with God over everything. So, meaning to say, ang relationship natin kay Jesus Christ o kay God, ang pinakamahalaga sa buhay natin. Lahat ng ibang aspeto ng buhay, trabaho, pamilya, hobbies, ay dapat magsilbing pagpapakita ng ating pagnanais na maglingkod sa ating Panginoon Diyos at syempre magbigay ng kaluwalhatian sa Panginoon. Example ito, kapag nahihirapan ka sa paggawa ng desisyon, itanong mo sa sarili mo, ano ang kalooban ng Panginoon Diyos sa akin? Pumili ka ng mga bagay na magpapalaga sa ating pananampalataya at magbibigay galak sa Panginoon. Prioritize relationship with God over everything. And lastly is, focus on knowing and experiencing Christ. So, sinasabi dito na hindi sapat na alam lamang natin tungkol kay Jesus, kundi kinakailangan din natin siyang maranasan sa buhay natin, na kumikilos pa siya sa buhay natin. Ganyan. Dapat natin siyang sundan at magtiwala tayo sa Kanya at maranasan ang Kanyang pagmamahal at kapangyarihan sa araw-araw. No? Isang halimbawa ng pag-focus kay Jesus Christ ay yung pagiging tapat sa ating pagninilay, paggawa ng mga kabutihan sa kapwa, at pagpapakita ng pagmamahal tulad ng pagmamahal na ipinapakita sa atin ni Jesus Christ. So, focus on knowing and experiencing Christ. So, ayun namin ang sa daily devotion na meron kayo, ma-share sa iba at syempre ma-apply sa ating buhay. Thank you po sa pakikinig at God bless po sa ating lahat.